Grabe, ang lakas ng apoy. Totoo ngang ang dali lang niya makaluto. Pag tumagal na nga yung apoy, nagiging orange na siya na parang nagbabaga. Pantay na pantay nga yung apoy. Ito pala yung gas stove cover na sinasabi nila na para hindi kumalat ang apoy. Kaya mabilis lang makaluto. Kaya talagang matipid sa gas. Sino bang hindi gustong makatipid sa gas kung meron na palang ganitong Eurohauz infrared gas stove mga mi? Ito na nga yung nauuso ngayon na infrared gas stove na sobrang tipid sa gas na halos fifty percent na gas everyday ang matitipid natin. Napa-order na nga rin kami dahil gusto nga rin namin makatipid sa gas, lalo na ngayon ang mahal na ng gas. Sobrang kapal nga ng pagkakabalot kaya safe na safe pagdating. Nakakatuwa pa dahil meron pang kasamang eight pieces na kitchen knife set at meron na rin manual na kasama at apat na stand. Na-amaze talaga ako sa mga napanood ko sa dami ng gumagamit nito. Na dati daw inaabot lang ng isa't kalahating buwan ang gas nila, ngayon daw umaabot na ng dalawang buwan kalahati. O diba ang laking tipid? At syempre itong pinaka-plastic cover niya ay kailangan natin alisin bago gamitin. Made from stainless steel na nga pala ito mga mi, kaya madali ding linisin. Grabe, tingnan nyo naman yung design mga mi, sobrang ganda. Napabili na din talaga kami nito dahil minsan nagsasabay-sabay ang mga lulutuin dahil yung isa nga namin ay single burner lang. Pagkatapos ko nga ma-unbox ay pinalagay ko na nga rin kay Dada itong infrared gas stove para nga magamit namin kaagad. Tinanggal nga muna ni Dada itong single burner. At pagkatapos nga maikabit, pagkagabi nga ay nagamit na namin agad dahil magluluto si Dada ng tinolang isda at magpiprito na rin. Nakakatuwa nga ay dahil double burner na, pwede nang pagsabayin ng pagluluto. At ganito nga yung apoy niya, pag sinindihan mo nga pantay na pantay ang apoy. Kapag tumagal na nga yung apoy, nagiging orange na ang apoy na parang nagbabaga. Eto pala yung gas stove cover na sinasabi nila para hindi kumalat ang apoy. Talagang nakafocus lang siya sa kaldero natin. Steady lang yung apoy niya dahil dito sa ceramics honeycomb kaya mabilis makaluto. At isa pa sa kinaganda nito mga mi, dahil infrared flame siya, kahit anong init niya hindi mangingitim yung ilalim ng mga kaldero natin. Grabe, totoo ngang sobrang dali niya makaluto. Sabi nga ni Dada, parang automatic daw, ilang minutes lang daw ay luto na. Mas mabilis kasi umiinit ang infrared gas stove compare sa regular gas stove. Kaya mabilis makaluto. Kaya talagang makakatipid tayo ng fifty percent everyday sa gas gamit itong infrared gas stove. At makakatipid pa tayo ng oras dahil nga fast heating siya. Kaya perfect talaga itong infrared gas stove dahil mabilis siya makaluto, lalo na kapag may mga okasyon na maraming lulutuin. Kaya kung gusto nyo rin makatipid ng fifty percent na gas everyday, order na rin kayo habang may stock pa. To order, ilalagay ko na lang ang link sa yellow basket or comment section.